Kain tayo. Ayun. Daing na bangus. Ano, pati kaliskis kakainin ko. Sarap to eh. Sarap to pag boneless kaso may tinik. Naka-filter ang mukha ko. Walang kulubot. Ano, sarap ng bangus. Daing na bangus. Ay, may tinik. Itong gusto ko yung may ano, yung sa tiyan, oh, yung parang may taba. Pero ang kanin ko kunti lang kasi wala nang kanin. Magsayang ulit mamaya. Sarap. Parang mukbang, hindi nagsasalita. <clears throat> Kain na kain. May tinik nga lang, oh. Sarap ito pag boneless. Walang tinik. Hmm, daming tinik. Pero masarap yung bangus na to. Wala siyang amoy. Ano yata to, bangus sa dagat.
Kasi may bangus na ano eh. Yung lasang putik. Bye-bye na mga idol. Tama na yung video ko.